Opo, sir.
Magandang hapon po sa inyo, uh, Sir Jemson.
Ganda nga po, no.
Ano pong nangyari? Bakit naglayas naman si Missus?
Nakaraang taon, nagtrabaho kami dito sa Taguig. Isang taon, okay naman ang trabaho namin. Wala kaming pinag-aawayan, wala kaming ano. Basta wala kami, hindi kami nag-away. Matapos yung isang taon, yung asawa ng amo ko, nag nagkahiwalay sila. Yung amo, yung amo kong lalaki, medyo siguro na heart na saktan. Mga dalawang linggo, nasandala na yung asawa ko. Nahalata ko. Nahalata ko na nililigawan na siya ng ni Kuya Greg nga.
Nung amo po ninyo?
Oo. Ako hinala.
Bakit mo nasabi or naghinala na niligawan yung misis po ninyo?
Oo. Hindi yan tumatambay doon. Ilang, isang taon na ako doon, hindi talaga nagtatambay yun doon sa pisto ni Aisa, sa pisto ng asawa ko. Ngayon, nung ano, nagkahiwalay, lagi na siya nagkwentuhan, ang kwentuhan nila. Naglalabas lang daw ng sama ng loob yung lalaki sa, sa asawa ko. Ganun, ganun, ganito. Hanggang sa ganun na na parang kutob ko na. Kinumpronta ko ngayon ng asawa ko. Sabi ko, parang hindi na tama. Nakakahalata na ako sa... Sabi naman niya, hmm, puro ka lang, puro ka lang. Pinayaan ko. Hanggang sa nagkaanuhan na kami, sir. Yung talagang pinaano ko na siya na umamin ka na. Di talaga, hanggang sa umuwi na lang kami, sir, ng Bicol. Ko kami noon umuwi, may isang pagkakataon, sir, na muntik ko na silang mahuli. Doon siya sa isang tindahan, ako sa isang tindahan. Patapos doon sa, sila lang dalawa doon, walang katao-tao talaga.
Si- sinong sila?
Si Kuya Greg at siya lang. Ang tindahan na yun, sir, sa bahay na nila, parang ano na nila, sa loob, doon na sila natutulog. Muntik ko na silang mahil- mahuli doon, sir. Nagkataon lang na may ano sila sa loob, may T V, tapos may mga C C T V doon sa, sa pisto ko. Pagpasok ko doon, tamang-tama, umalis na siya doon sa tinutulugan ni Greg sa kwarto niya. Labas ko sa tindahan ko, pag naglabas talaga ako sa tindahan ko, sir, diretso ako doon sa tindahan na malaki.
Okay.
Doon ko nakita palabas siya sa kwarto. Nag-aayos na siya ng, nag-aayos na siya ng ano niya, ng sarili ba? Inaayos niya ng sarili niya. Tinanong ko kung saan galing. Ang sabi niya sa akin, sa bahay. Paano magiging sa bahay na ito dito ang bahay namin? Diyan siya galing. Bahay, tapos kusina. Marami na siyang ano, kinagabihan, inamin niya rin na galing talaga siya sa kwarto.
Sa kwarto.
Oh.
Ano daw ginawa niya doon?
May binibigay lang daw si Kuya Greg, tapos hindi na tinanggap kay magagalit daw ako. Doon na kami nag-away, sir, hanggang sa nag ano na kaming umuwi.
Okay.
Sabi ko, umuwi na lang tayo para wala na, para hindi, alam ko.
Para ma- maiwasan nyo na yung problema na yan.
Oo.
Talagang alam ko na sa kahit hindi mo aminin, alam mo lalaki ako, alam ko ang mga galawan ng ano. Ayaw niya umuwi. Namilit siya, hindi siya uuwi. Mag, mag-ano na lang na siya ng ibang trabaho kaysa umuwi siya sa Bicol. Kami pinapagawa ko kasi kaming bahay doon eh.
Nung naglayas po itong misis nyo, eh may kasamang bata.
Oh, may bata ho.
Ilan, ilan po ba yung anak ninyo, sir?
Tatlo, sir.
Ilan yung kinuha niya?
Isa ho.
Ang ibig sabihin nito, nung kinuha niya yung isa, inaabandon na na niya yung dalawa. Kumbaga, magsarili na kayo.
Parang gano'n na, sir.
Ah, kami ng dalawa nung bata, kayong tatlo dyan.
Parang gano'n. Parang gano'n, sir, ang inabutan ko sa bahay.
Asan ngayon itong si misis?
Na doon ho kay Kuya Greg, sir. Sa Taguig lang.
Ah, nagsama sila.
Oo. Nung umuwi kami sa ano, Bicol, hindi talaga siya makontento. Pinaalis niya uli ako, pinagtrabaho niya uli ako. Sabi niya kay po niya ng, ng ano, space. Sige. Naglayas uli ako. Yung pala, plano na nila yon. Planong paalisin ako. Tapos sila, belo sila mag-usap-usap. Belo silang ano. Tsaka testigo sir ang mga anak ko.
Ano pa pong ibang pruweba na meron kayo na meron ngang, let's say, illicit relationship itong misis nyo doon sa amo po ninyo?
Ngayon, ngayon na sir, na umalis na siya doon.
Nakisama doon sa, sa amo po ninyo.
Oo, sa boss namin. Kay Kuya Greg.
So in other words, ang sinasabi po ninyo is na-confirm ninyo yung mga hinala nyo noon.
Oo. Tapos sabi niya sa akin, si Kuya Greg pang mismo nag-advise sa akin, mga ano mo lang yan, wala lang yan. Uh, ano lang yan, bugso ng damdamin. Ngayon ko napatunayan na tama ang hinala ko. Ang asawa ko nandun kay Greg. May bago kaming chat ng ano niya ngayon.
Uh,
Ginamit to ni Greg ang account ni Aisa ngayon na. Hindi na, hindi na daw siya babalik. Huwag na daw akong umasa.
pero y- yun nga po sir, no, hindi natin makontak ngayon si uh, si Missus Actually, yung kapatid niya ata yung sumasagot sa sa amin. Pero kung alam niya na nandito ka ngayon, malamang sa malamang nakikinig yan ngayon.
Oo. Alam niya,
Okay? So sir, try mong kausapin muna. Total, nakikinig naman yan, panigurado. Uh, sir, alam niyo po ba uh, kung asan ngayon si Madam Aiza Alano?
Opo. Una po yan naguli sa akin.
alam,
Umalis daw doon sa bahay nila.
Teka lang.
alam,
Hindi ko naman po nakita. Kaya wala naman impormasyon. Hindi ko naman matawagan kasi bilak na ako sa Facebook, saka yung number.
kutob ko, Gor. May, uh, may alam ka dito, Gor.
Kung may alam ako, di pinauli ko na sana. Tandang mo sa kuya, di,
Sa isa, Gor, laging nasa tindahan araw. May nakapagsabi sa akin.
o di, puntahan mo na kung nakita mo siguro.
Ang hirap ng binigay mo sa akin ngayon, di ko talaga matanggap to. Wala akong ginawa sa'yo. Binigay ko naman ang lahat na kaya ko. Bakit, bakit dumating sa ganito? Di ko alam sa kung anong gagawin ko ngayon sa mga sa dalawa kong ah, sa dalawa natin na anak. Alam na alam ko alam ko na impluwensyahan ka lang ni Greg.
Masyado ang nagpapadala sa mga sinasabi ni Greg. Pera lang yan. Kaya naman, kaya naman natin na kitain yun kahit konti eh. Ilalaban ko to kahit, kahit ano, kahit anong laban. Si binantaan ako na Greg na wag kang magpapakita sa, wag kang magpapakita sa akin dito sa Taguig. Ba't inaano ko ba siya? Dapat siya ang matakot sa akin dahil sila ang nagawa ng kasalanan sa akin. Ako pang tinatakot nila na wag daw akong magpakita sa kanya. Nagsusurveillance sana ako kagabi. Natatakot din ako para sa sarili. Kung makita ko, baka anong gawin sa akin, sir? Dahil may impluwensya din yan eh. Kaya humihingi ako ng tulong sa inyo, sir, na sana.
Sir, eto ha.
Ngayon na talaga sa akin na isa, kahit yung bata man lang.
Ganito po ha ang, ang gagawin po natin, no? Uh, hahanapin po natin yan si Aiza. Pagtatagpuin po namin kayo. Okay?
Yan, buti yun, sir. Mag- maganda ho ang ganun.
Ha? Oo, iimbitahan namin itong si Aiza.
Pero,
Total, kayo naman, sir.
pati si ano, sir, kung may pagkakataon kayo si Greg.
Okay, sige sir ha. Pero sa ngayon, ang priority natin, makausap niyo po muna si Aiza, makita natin yung bata. Okay? Yung ibang issue, no, uh, na talaga bang gusto na niyang makisama sa ibang tao, eh isusunod po natin yun. Pero ang mahalaga sa amin ngayon, sa amin ngayon, kayong mag-asawa. Okay? Kasi sa totoo lang po sir, ha, eh, kahit hindi po natin mapilit ngayon itong si si Aiza.
O, sir.
Okay? Yung bata, magagawan po natin ng, ng paraan. Okay? Pero we will invite and we will find a way na kayo po ay magtagpo, makapag-usap nitong si Aiza.
Alam ko nasa Taguig lang sila, sir.
Mm.
Ibigay po ninyo lahat ng impormasyon na meron po kayo. We will take them, no, into consideration.
Yes po, attorney. Tutulungan ka namin sa abot ng aming makakaya para po mahanap itong si Aiza at saka po ang iyong anak.
Salamat ho, salamat. Maraming salamat ho.